Isang mapagpalang umaga sa ating mga kapatid kay Kristo. Ako si Sis Ana Marie ng Tribes Bicol. Ang ating Bible devotion for today ay hango sa aklat ng Mateo chapter 7 verse 26 hanggang 27. Ayon po dito, ang bawat nakikinig ng aking salita, ngunit hindi naman nagsasagawa ng mga ito, ay maitutulad naman sa isang taong hangal na nagtayo ng kanyang bahay sa buhanginan. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay. Ito ay bumagsak at lubusang nawasak. Purihin po ang salita ng ating Panginoon. Naway gawin po tayong karapat-dapat sa kanyang mga salita sa umagang ito. Mga kapatid, sa mga talatang ating binasa, ito ay hinahambing sa isang hangal na nagtatayo ng bahay sa buhangin at naanod ang kanyang tahanan. Inilalarawan ni Jesus ang pagkakaiba sa pagitan ng pamumuhay ayon sa kanyang pagtuturo kumpara sa hindi pamumuhay ng naaayon sa kanya. Ang taong sumusunod sa turo ni Jesus ay katulad ng isang taong nagtayo ng bahay sa pundasyon ng bato. Nang dumating ang marahas na bagyo, ang bahay ay tumayong matatag. Ang bahay ng mga paniniwala at pananampalataya ng isang tao ay dapat na itayo sa isang bahay na matibay at totoo, na inahalintulad sa ating Panginoong Hesukristo lamang. Ayon nga po sa John 14:6, ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kaya marapat lamang na panampalatayahan natin at sundin ang kanyang mga nais upang maging matatag tayo sa panahon ng mga pag-uusig at mga unos. Mapaglabanan ang mga pag-atake ng mundo sa ating buhay pananampalataya. Kaya mga kapatid, sinabi ni Jesus na ang mga hindi sumusunod sa kanyang turo, kapag narinig nila ito, ay tulad ng isang tao na nagtayo ng bahay ng direkta sa buhangin. Tinatawag niyang hangal ang taong ito sa paggamit ng buhangin bilang pundasyon ng isang bahay. Ang resulta para sa bahay na ito, sa sandaling tumama ang bagyo ay magiging ibang-iba kaysa sa bahay ng pantas o matalino.
Binibigyang diin ni Jesus na ang pagkakaiba ay hindi lamang sa pakikinig sa kanyang turo. Ang pagkakaiba ay maisasapamuhay o nakikita sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao ng mga taong may tamang pagsunod sa mga turo ni Jesus. Yaong mga tunay na naniniwala sa mga salita ni Jesus ay susunod sa Kanya habang isinasagawa nila ang kanilang pang-araw-araw na buhay. Ayon nga po sa John 14:15, kung mahal mo ako, sundin mo ang aking mga utos. Kaya mga kapatid, hindi lang po sa salita na inaangkin natin na si Jesus ay ating guro. Nasa puso rin po natin ang kagalakan sa pagsunod at pagtitiwala kay Jesus na siya ang ating pundasyon sa ating pananampalataya. Na tayo ay magsisi sa kasalanan, na tayo ay mamuhay ng isang banal na buhay, na tayo ay mamuhay ng may pagmamahal sa kapwa. Ito ang kanyang kalooban, maging ang ating pagpapakabanal. Muli, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Patuloy po tayong mamuhay ng may kabanalan at kasama ang ating Panginoong Hesus.